Magandang araw, narito na ang headlines dito sa Philippine News Agency. Suportado ng iba't ibang grupo ng mga lokal na pamahalaan ang panawagan para magkaisa ang Pilipinas tungo sa minimithing kaunlaran at kapayapaan. Ito ay sa gitna ng mga panawagang humiwalay ang Mindanao mula sa bansa. Nagpahayag ng suporta si League of Cities of the Philippines President at Cebu City Mayor Michael Rama sa panawagan ng Department of Interior and Local Government na magkaisa tungo sa inaasam na pag-unlad at kapayapaan ng bansa. Giit ni Rama, dapat pa ring mangibabaw ang pagrespeto sa kabila ng magkakaibang pananaw. Nanawagan din ang Union of Local Authorities of the Philippines o U L A P sa lahat na magkaisa alinsunod sa prinsipyo na One Nation, United, Undivided. Binigyang diin ni U L A P National President at Quirino Governor Dakila Cua ang kahalagahan ng integridad ng teritoryo ng Pilipinas kasabay ng pagkilala sa magkakaibang kultura at pagkakakilanlan ng mga Pilipino. Paniwala ni Cua, aangat ang Pilipinas sa pamamagitan ng pagtutulungan sa paglinang ng potensyal at kayamanan hindi lamang ng Mindanao kundi ng buong bansa. Kasabay nito, nanawagan din ang U L A P na bigyang boses ang mga lokal na komunidad para mapakinggan din sila at makapag-ambag sa bansa. Hinigpitan ang pagbabantay sa paligid ng gusali ng Kamara matapos umanong makatanggap ng pagbabanta ang ilang mambabatas at maging ang mga empleyado nito. Ayon kay House Secretary General Reginald Velasco, Biyernes pa lamang noong nakaraang linggo ay pinaigting na ang seguridad sa Kamara. Ani Velasco, Enero pa lamang ay may mga natatanggap na silang pagbabanta ng pambobomba sa Kamara. Hindi naman pinangalanan ni Velasco ang mga mambabatas na pinagbantaan umano, pero hindi aniya kasama rito si House Speaker Martin Romualdez. Bilang bahagi ng paghigpit sa seguridad, ipinagbawal na ang pagpark ng mga motorsiklo sa harap ng anumang gusali ng Kamara. Hindi na rin pinapapasok ang mga delivery riders. Ayon sa mga gwardya, napansin nilang may mga kahina-hinalang rider ng motorsiklo na umaaligid sa lugar. Dagdag pa ni Velasco, ang mga ipinatupad na security measures ngayon sa Kamara ay katulad ng ginagawa tuwing may State of the Nation Address ang Pangulo. Nagpahayag ng pagkabahala ang pamahalaan sa pagdami ng bilang ng mga kabataang Pilipino na maagang nabubuntis. Nanawagan si Lisa Grace Bersales, Executive Director ng Commission on Population and Development, na bantayan ang lumalaking bilang ng insidente ng pagbubuntis sa mga dalagitang Pilipino. Sa tala ng C P D, tumaas ng tatlumpu't limang Porsyento noong twenty twenty-two ang bilang ng mga dalagitang nasa kinse anyos pababa na nabuntis kumpara noong twenty twenty-one. Nanawagan din si Bersales sa mga mambabatas na ipasa ang Adolescent Pregnancy Prevention Bill para matugunan ang mga problema sa pagbubuntis at pagiging ina na maagang haharapin ng mga dalagitang ito. Pagdidiin ni Bersales, isyong panlipunan nito na nakakaapekto sa pag-unlad ng bansa. Pasado na sa ikalawang pagbasa sa Kamara ang Adolescent Pregnancy Prevention Act o House Bill number eight nine one zero na layuning pigilan ang pagdami ng kabataang maagang nabubuntis at nagiging magulang. Inihain ito alinsunod sa Philippine Population and Development Plan of Action twenty twenty-three na inaprobahan ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior Kabilang sa planong ito ang pagtuturo ng Comprehensive Sexuality Education at serbisyo publikong nakatutok sa sexual at reproductive health. Inaasahang bababa ng hanggang tatlumpung porsyento ang presyo ng galunggong at iba pang pelagic fish sa mga darating na buwan. Kasunod dito ng pagbubukas ng open fishing season sa Palawan. Sa pinakabagong datos ng Department of Agriculture, umabot sa dalawang daan hanggang tatlong daan at tatlumpung piso ang presyo sa kada kilo ng lokal na galunggong sa Metro Manila. Samantalang nasa one hundred eighty pesos hanggang two hundred sixty pesos naman kada kilo ang imported na galunggong. Ayon kay D A spokesperson Arnel de Mesa, malaki ang inaasahang pagbaba sa presyo ng galunggong at iba pang pelagic fish sa pagsisimula ng open season ngayong Pebrero. Ipinatupad ang closed fishing season sa Palawan para sa galunggong mula Nobyembre hanggang katapusan ng Enero. Ipinagbawal din ang pangingisda ng sardinas, herring at mackerel sa karagatan sa Visayas mula November fifteen hanggang February fifteen. Asahan ang pagtaas ng presyo ng gasolina bukas ayon sa ilang mga kumpanya ng langis. Ayon sa Pilipinas Shell, magkakaroon ng dagdag na pitungput limang sentimo sa presyo ng kada litro ng gasolina. Piso at limampung sentimo naman sa kada litro ng diesel at walumpung sentimo sa kada litro ng kerosene. Magpapatupad din ng parehong pagtaas sa presyo ang clean fuel maliban sa kerosene na wala sila. Ipapatupad ng Shell ang dagdag singil bukas, araw ng Martes, ganap na alas sais ng umaga, samantalang ipapatupad naman ito ng Clean Fuel bukas ng alas kwatro ng hapon. Hindi pa nag-anunsyo ang ibang kumpanya ng langis para sa linggong ito. Ayon sa Oil Industry Management Bureau ng Department of Energy, ang pagtaas sa presyo ng petrolyo ay sanhi ng drone attack at sunog sa mga pasilidad ng langis sa Russia. Bunsod din aniya ito ng panukalang pagbabawas sa produksyon ng Organization of the Petroleum Exporting Countries o OPEC. Ito na ang ikalimang linggo ng sunod-sunod na pagtaas ng presyo ng gasolina, diesel at kerosene. At yan ang pinakabago at pinakamahalagang balita sa mga oras na ito hatid sa inyo ng P N A Headlines. Para sa iba pang mga balita at impormasyon, bisitahin ang aming webpage, p n a dot gov dot p h o ang aming Facebook at X account na dating Twitter na Philippine News Agency. Ipinapalabas din ang P N A Headlines sa Facebook page ng serbisyo. Mapapanood din ang P N A Headlines sa pamamagitan ng link sa website ng News and Information Bureau sa ilalim ng P N A News, sa YouTube account ng Philippine News Agency at sa Facebook page ng Presidential Communications Office o P C O. Ako po si Marita Moaje. Ito ang P N A Headlines, naghahatid ng mga balitang nagbubuklod sa Bagong Pilipinas.